Ano kayong pera dito?
Uy! Pera, pera!
Pera, palda!
Paldo! one thousand million, makakabili na tayo pagkain. Tara na!
Oo, bili nga tayo sa tindahan. Tara na, tara na. Ate, pabili nga ng lap.
Pabili nga po. Ay, tagtag ka na tayo. Si Kuya. Ano, kain na tayo. Kain na tayo. Um, um, um.
Hindi niya alam yung pera.
Ay, go.
May nakita nga daw ulit kayong pera.
Pa. Tara na, kuya.
Hindi pera.
Ay, ano yan?
Pilitan.
Pabili nga po.
Ano yun?
Pancit canton. Ulit.
Sali ka.
Ano na?
Ay, dalawa to ah.
Pasok na tayo. Dalawa rin naman namin eh. Tara, bili.
Wala naman mag-Roblox.
Alam, may club tayo nga.
Tara, tara.
Ay, cross ba yun? Uy, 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 uy. Inunta mo daw kami pera.
Ko. Ina, inay, ano, si yung mga anak mo nagko-computer lang doon. Hindi pumasok.
Nasaan sila? Wala na sila.
Pumasok daw ako. Dito na kami, ma. Thank you, ma.
Kayo, bulakbol kayo ng bulakbol.
Hindi! Tara na, uwi na tayo. Ubos na oras natin.
Anong ginagawa niyo dyan? Bulakbol na naman kayo. Wala na kayong ginawa kung hindi magbulakbol.
Patay!
Ayan ata yung sinasa Ayan ata yung sinisikret niyo kaya lagi nauubos lagi yung pera niyo eh. Hindi kayo, papaluin ko kayo. Papalayasin ko kayo pag inulit niyo to. Doon ko na kayo papatirahin.
Inulit daw natin.
Hindi ko na kayo papag-aralin. Hmm? Ikaw, ah, hindi kayo kuya.
Tara, tara. Sorry. Ano, one, two, three, go!
Nay, ayaw na namin, Nay. Masakit na po. Masakit na po.
Hindi. Ay, dyan kayo natututo. Sa kakaganyan nyo. Hindi tama yung ginagawa nyo.
Hindi na po uulit.
Mag, mag ano kayo dyan, magtapos kayo kung kailan ko sasabihin. Baba namin. Ah, wag niyo na uulitin yun, ha?
What?
Tara na, tara na si Mama.
Dito pa nga lang ito eh. Uy, huwag na tayo pumunta.
Pinipilit ko pa eh.
May nagsumbong na naman dyan.
Ha?
Oh,
Dito na po kami, ma.
Ano na naman yung nalaman ko, nagbubulak na naman kayo. Lumayas na kayo. Awat nga, awat nga, awat nga.
Uy, awat na, awat na! Anak, huwag na!
Ba't ba kayo nag-aaway?
Ba't ba kayo nagawa?
Ay, ina mo.
Ba't kayo nag-aaway?
Siya na una! Pag ano ko, siya na inagaw!
Oh! Oh!
Uy!
Ikaw! Dito ka!
Isa, ikaw kasi, mag-aaway-away pa tayo eh.
Ang jowa ko, inano mo eh.
Ano ba nangyari?
Ito ba kasi, inaway ako, sinuntok ako.
Siya na una, ang jowa ko, ano? Apapais.
Masyota ka na ba?
Opo.
Wala po.
Anong pangalan?
Si Payan, Norlin.
Ano?
Egray?
Hindi, Egray. Norlin.
Okay.
Ana, ana yun, ana.
Dapat, dapat huwag na kayo mag-away. Kaya punta na kayo.
Eh, ayan, nagjojowa. Nagjojowa, eh, supot naman.
Oh, inago, supot ka naman din eh.
Huwag na kayo mag-away!
Pre, anong ginagawa natin dito?
Ah!
Bo, bo.
Ah! Ah!
Do.